Hello everyone! Magandang gabi! So, mag-usap tayo. Usapang PBB tayo, guys. Usapang Fyang. <laughs> Grabe kasi yung bashers ngayon nagsilabasan na eh. Kasi yun dun sa desisyon ni Fyang na ibili lang ng sapatos ng 100,000. Sana all! <laughs> Sana all, Fyangge. Bibili lang ng sapatos yung 100,000. Samantalang daming nagugutom sa mundo. 'Di ba? Sa bagay kasi mayaman na siya. Pero alam mo guys, pwede din kasing sinasadya din yun ni Fyang para mas lalo siyang sisikat. Ayon sa mga bashers or sa mga fans, ayon sa mga fans ni Fyang, wala na lang daw kasi yun kay Fyang yung 100,000 kasi mayaman na siya. So, barya-barya na lang yan sa kanya. Kung gano'n na rin lang naman, sana paubaya na lang yung pagiging big four sa iba kasi 'di ba, di naman na niya kailangan ng pera eh. Yung mga iba niyang fans, ang sabi, exposure lang daw yung ano ni Fyang dyan kung bakit siya pumasok sa PBB para mas lalo siyang makilala. So kung exposure lang din naman, sobra na siyang na-expose, 'di ba? Kasi sumikat na siya ng sumikat. So, hindi na niya kailangan ng pera kasi marami na siyang pera, 'di ba? Mga kamag-anak, mga pamilya niya mayaman, tas may sponsor siya sa Manix Corporation do. Baga parang talagang mayaman na siya. Plus ano pa siya, content creator pa siya. So marami na siyang followers. Mayroon na siyang million-million followers. So doon pa lang, ang laki na rin ng kinita niya doon. Plus, alam niyo guys, doon sa TikTok, nakita ko yung TikTok niya. Grabe, million million views. Meron siyang 25 million views, 26 million views, 30 million views. Sobra-sobrang dami ang paglubo ng kanyang viewers, mga views niya, grabe. So sana talaga ang mananalo ay si Kai na lang. Kasi si Kai, kung usapan na rin lang naman ng task, lahat, lahat nasa kay Kai. Kagandahan, talino, diskarte, strategy, talent, grabe. Na kay Kai talaga lahat, guys. Sobra. Sobrang total package talaga si Kai. Buti na lang ngayon, nakilala na rin si Kai. Kasi dati, lahat ng wall, puro, puro kay Fyang. TikTok, Facebook, YouTube, lahat kay Fyang. Pero ngayon, bumawi na si Kai. Talagang halos ano na, Lahat, halos lahat na lang din ngayon kay Kai na. So sana hanggang big, big night, si Kai talaga mananalo kasi unang-una kasi si Kai, tungkol dun sa biological parents niya, sa mga kapatid niya, marami. 10 silang magkakapatid, di ba? So, marami siya talagang dapat din tulungan if ever na umunlad siya, if ever mag-success siya, di ba? Unlike kasi kay Fyang, ang dami ng pera ni Fyang eh. Tapos, sobrang kikita ng kikita pa yan si Fyang dahil nga sobrang sikat na niya. Vlog-vlog lang siya ng ano, na, lulubo na kagad. 'Di ba? So, ang laki na ng kinikita ni Fyang. Tapos mo, si Fyang may sasakyan na, may bahay na, may sarili na siyang pera. So, alam mo yon, ibigay na lang sana natin yung magiging premyo dyan sa PBB sa karapat dapat. It's either Kai, Colette, Rain, GM, kasi according sa kanila dun sa pera na mapapanalo na nila na 100,000, talagang ilalaan nila sa pamilya, sa pag-aaral, di ba? Pero kung ako sana, no, kay Fyang, since marami naman na siyang pera, di sana masabi man lang sana niya na pang giveaway na lang niya yung 100K sa mga followers niya kasi grabe yung mga followers niya, sobra. Makipag-away pa talaga sa comment section. Talagang pag nabanggit yung pangalan ni Fyang, makikipag-away talaga yung mga fans niya, sobra. Talagang pinaglaban talaga siya, di ba? Sana all. Grabe talaga yung support. Sana all, Fyanggi. Di ba? So, sana nasabi man lang niya na pang giveaway niya sa mga followers niya kasi di naman siya kikita kung hindi dahil sa mga followers niya eh. Kung hindi dahil dun sa mga fans niya, hindi naman siya kikita ng malaki, di ba? So, sana mang giveaways na lang siya, mamigay na lang siya dun sa mga sumusuporta sa kanya, di ba? Pero malay din natin, baka ganun din yung magiging ano niya kapag ka sobrang sikat na talaga siya. Sobrang sikat na nga niya ngayon, di ba? Kaya sana talaga, sabi ko talaga sana ang mananalo talaga si Kai kasi si Kai talaga nangunguna sa mga task. Grabe ang diskarte talaga niya. Galing niyang maghanap ng strategy kung paano patatakbuhin yung laro. Tapos dun sa Pag nagsasalita siya, talagang mahinahon. Yung iniisip niya talaga kung ano yung kahihinatnan ng salitang bibitawan niya. 'Di ba? So, actually guys, lahat naman sila deserving kasi, 'di ba, pumasok sila diyan. Pero sana kung sino talaga yung mas nangangailangan, doon na lang sana, 'di ba? Sana yung mga tao hindi lang magpapabulag sa kasikatan, hindi lang dahil dun sa sumabay sila sa flow na dahil sobrang sikat. Tingnan din sana talaga kung sino talaga yung karapat-dapat kasi para kahit papaano makatulong man lang dun sa talagang higit na nangangailangan ng tulong kasi ngayon, dami talagang naghihirap, dami talagang nagugutom. Kasi ang mahal ng mga bilihin, 'di ba? Kaya talagang yung mga kabataan ngayon, anak, painan mo. Nga, lalo na mga estudyante, hirap talaga kasi ang magulang, todo kayod na ng mga magulang, pero talaga kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon. Baon sa school araw-araw, pamasahe, ang laki ng expenses araw-araw. Kaya, 'di ba? Kaya sana yung mga tao maisip na sino talaga yung mas higit na kailangan talaga yung pera, 'di ba? Kasi kung si Fyang kasi, ang dami naman na niyang pera, mayaman naman na siya, 'di ba? Tsaka kilalang kilala na siya kahit hindi siya mananalo dyan sa PBB. Sisikat at sisikat talaga yan kasi ang dami niyang followers, ang dami niyang supporters. Talagang grabe makipag-away yung mga followers niya. Grabe din yung mga bunganga. <laughs> Grabe, walang sinasanto. Pag nagsasalita ka sa comment box talagang, naku, makapagmura, makapanglait. Para lang ipagtanggol nila si Fyang. <laughs> Grabe, guys. Kaya, alam mo yun, sana talaga, ang mananalo talaga dyan ay si Kai. Si Kai talaga yung bet ko talaga. So, yun lang guys. Go for watching.